Ang pamagat ng ating Face to Face, Hirit ni Doctor Love, kahit yakap lang inay, isang yakap lang. Panoorin po natin.
Berlin, ano ang uh, inirereklamo mo?
Sa nanay ko po na mula nang nanganak siya, mga ilang buwan lang ibinigay niya po ako sa lolo't lola ko sa Catanduanes. Kaya hindi ko po naramdaman yung, yung bilang isang ina niya para sa akin.
Ang nanay mo taga rito sa Manila.
Opo, iniwan niya po ako doon para magtrabaho po siya sa Manila.
Sa Manila. Okay. Ilang taon ka na ba ngayon?
forty?
forty anyos.
Opo.
Kailan mo to naramdaman na kailangan mo ng makausap ng harapan ang nanay mo? Ikaw ba ay nakapagsabi na ng hinanakit mo sa nanay mo tungkol dito?
Hindi pa po. Ngayon ko pa lang po masasabi sa kanya lahat kung ano yung nararamdaman ko para sa kanya.
Ilang taon ka nung nagkita kayo ng nanay mo?
Since twenty fifteen po, yun po yung unang kita namin kasi lumuwas po ako dito dahil may sa nararamdaman ng kalusugan niya.
Nung unang, nung una kayo nagkita? Yun yung una kayo nagkita? Uh, nung nagkasakit, tsaka ka nagdesisyon na makita siya.
Oo. Um, nakita ko po siya.
Kamusta ang unang, unang araw na nagkita kayo?
Yun nga po eh. Hindi ko po naramdaman na yayakapin niya ako pero ang sabi niya, kumusta lang. Hindi ko po na-feel yung bilang isang ina niya, ma'am.
Na na-miss ka niya?
Na-miss niya po ako.
Pagkatapos nun, binisita mo na ba siya lagi or lagi ba kayo nagkikita?
Lagi na po kami nagkikita noon. Nag, time na po niyo, naghanap po ako ng trabaho para mat-, matulungan ko po siya sa, sa mga pangailangan niya. Hanggang ngayon, ma'am, Ma'am Carla, hindi ko po na napapakita po sa, nakikita po sa kanya na nararamdaman bilang isang ina niya.
Or nararamdaman? Bakit sa tingin mo ganyan ang treatment niya, Jerlyn?
Nagagalit po siya dahil po sa nangyari po sa kanya, sa ginawa po ng tatay ko sa kanya.
Okay, ano tong nagawa ng tatay mo sa kanya?
Doon po yung nakaraan niya na nabuntis po siya, na iniwan po siya.
Ah, so talagang malalim ang pinag-ugatan nito at ito ay parang nadamay ka sa galit ng nanay mo sa tatay mo.
Opo. Sa tatay ko po.
Okay. Pero syempre,
Nangungulila po ako sa aking ina dahil po never ko po siyang masabi pa sa akin na mahal niya po ako bilang isang anak. Siyempre po, bilang isang anak, dyan po yung nangungulila isang anak na makita yung ina. Kahit sa birthday or sa, ano, sa Pasko. Kung tatawag naman siya sa lola ko, kung ibibigay sa akin, hindi na, hindi ko na siya makausap.
Yung una po, nagkaroon po ng galit eh. Pero di po ako nag... Naisip ko po kasi nagpapasalamat ako sa kanya kasi hindi niya ako pinalaglag. At binigay, binigay niya ako sa kanya, lo, sa akin lola at lolo. Nagpapasalamat pa rin po ako sa kanya.
Pero hinahanap mo siya dahil merong, merong missing part or missing puzzle. Ibig sabihin may, may nawawala dun sa ano eh. Sa, sa, sa kap-, hindi ka man nagiging buo.
Nahanap ko po yung pag... Nahanap ko po yung pagkakalinga po ng
Oo. Ng isang ina. Siya ang inang hindi raw nagparamdam ng pagmamahal kay Gerlin. Tess, pasok! Diretsahang tanong, Ate Tess, totoo bang hindi ka nakapagparamdam ng kahit na anong pagmamahal para kay Gerlin?
Kung totoo, mahal ko, anak ko rin kahit papano, anak ko po yan. Kaya lang ang problema po, parang nung iniwan po ako ng asawa ko, parang sumakit yung dibdib ko, parang napunta ko sa kanya yung galit ko doon sa asawa ko, parang doon ko inano.
Ilang taon ka nung ikaw ay nabuntis?
fifteen years old po.
quinse anyos. So, pagkatapos nun, ano nangyari sa'yo?
Wala, parang pagka nung nagbuntis ako, iniwan ako ng asawa ko po, umuwi siya dito sa Maynila.
Asawa o kinakasama mo lang siya nun?
Ah, parang kinakasama ko rin lang po. Ini-, iniwan niya ako, buntis ako, tapos pumunta siyang Maynila, parang hindi na siya nagparamdam. Ang ginawa ko naman, hinintay ko lang manganak ako.
Saan ka nito? Sa Catanduanes.
Opo, sa Biga po, Catanduanes. Tapos nung pagkapanganak ko po, iniwan ko po siya sa nanay ko. Nasabi ko, ma, kailangan ko magtrabaho para panggatas, pang, pang-suporta ko sa anak ko. Tung ano na, nung pagkatapos na namin ng ano, iniwan ko sa nanay ko. Tapos nung fifteen, nung twenty fifteen, lumuwas siya dito sa Maynila. Pagluwas niya sa Maynila, yun, hinanap niya ako.
Etong si Gerlin.
Mm-mm.
Yung tatay ni Gerlin hanggang ngayon ay hindi mo na nakita.
Di na po, di na po siya parang,
So bakit, bakit nagkaroon ka ng galit kay Gerlin?
parang doon ko na, na, na parang doon ko namumukha yung, yung sobra talagang nararamdaman ko na parang bakit ganito, pagsisisi rin sa buhay ko na bakit ako ganito.
Okay. Wala ba kayong ugnayan nung lumalaki si Gerlin, hindi mo siya nakakausap sa telepono?
Wala na po.
Pero nakapagpadala ka ng mga pangangailangan niya sa magulang mo.
Parang, opo. Nagso, ako po ang nagpag, ako po ang nagpapadala, namasukan pa ako bilang isang ano, waitress.
Okay, ang kwento ho ni Girlie kanina ay nung nagkita kayo nung twenty fifteen, yun ang una niyang punta rito dahil naisip niya, ah, nalaman niya na kayo ho ay may sakit, Ate Tess.
fifteen. Opo.
Ano nangyari nung nagkita kayo?
Ano lang, nang andun yung tinatanong niya po, mas andun din yung naaano din ako bilang isang ina, kaya lang parang talagang hindi ko alam bakit pumapasok sa akin yung galit ko sa tatay niya.
Ano-anong naramdaman mo nung una mo siyang nakita?
O kas
Anong masasabi mo, Girlene?
Masakit. Kasi ina ko siya, eh.
May anak ka pa ba bukod kay Girlene?
Nag-iisa lang pong anak ko yan.
Elaine, ano ang mga ginagawa mong paraan para hindi maging responsibilidad lahat ni Girlene yung lima mong anak? Kasi yan ang kinagagalit sa'yo ng, ng nanay niya.
Naghahanap po ako malalabahan po. Minsan sa kapitbahay po namin naglalaba ako. Parang may maano lang po sa mga anak ko.
Il- ilang buwan na ba kayong magkasama? Or gano'n na kayo katagal na naging kayo?
Bago lang po, magto two months pa lang po.
Magdadalawang buwan. Asan yung tatay ng mga anak mo? Okay lang ba itanong? O, wala na, hiwalay ka na.
Wala na po, nag-asawa po na.
Nag-asawa na ng iba. Okay. Paano ka ba tinatrato ni Tess, Elaine?
Pinagtsitsismisan na lang ako na gano'n, yung anak, anak daw na nilalandi ko, nanghihingi raw ng pera, pagdating ng sahod. Pero hindi niya alam, kumi- gumagawa rin po ako ng parang para sa anak ko.
Totoo ba yan, Girlie, natutulungan ka naman?
Opo.
Natu- kumbaga,
Na kumakayod na rin naman siya naman po siya sa mga anak niya.
okay, so ano ang problema mo doon, Ate Tess?
Kasi po, yung kaila, hindi naman po sapat yung sa limang anak niya po. Kaya po ba niyang buhayin yung limang anak niya? Pa, doon na sa isang gawang mamasukan siya ba isang katulong, isang labandera. Hindi po sapat yun. Siyempre, kailangan din po niya yung sweldo ng anak ko. Kaya po, napapabayaan na rin po niya ang anak ko. Hindi na minsan, hindi na niya ako pagdating ng sahod, hindi na siya nagpupunta sa bahay para kausapin ako, ganun. Kaya din naman ang sinasama ng loob ko rin sa anak ko.
Uh, kapatid, diretsahang tanong, Tess, para ako si Mama Carla, no? Diretsahang tanong. May intensyon ka ba na mabuo ang relasyon mo sa iyong anak na si Gerlin?
Opo naman. Kasi anak ko po siya. Andito rin po, nararamdaman ko rin po bilang isang ina.
Gusto mong mabuo muli ang inyong relasyon.
Opo.
Gusto mo siyang yakapin.
Opo.
Gusto mong ipaghele. Gusto mong makatabi siya pagtulog sa gabi.
Opo, kung... Opo.
Doon sa kanyang hinihiling, hanggang ngayon ang hinihiling lang niya, mayakap ko lang ang aking ina. Wow! Napakadaling ibigay. Mayakap ko lang ang aking ina. Pero parang mailap ang kapalaran para kay Gerlin. May intensyon si Tess na magkabalikan sila. At sana ay maituloy mo, Tess, na magkabalikan kayo. Ang sa akin lang, si Gerlin tumanda ng ganyan nang naghahanap ng magmamahal sa kanya.
Hindi niya nakita sa nanay. Ganun pa man, ikaw ang tunay na ina. Pero tinitingnan ko yung mga sinasabi mo kay Elaine, kung paano mo siya pinapayuhan bilang ina. Parang hindi ka panipaniwala, parang wala kang kredibilidad na magpayo sa ibang tao bilang isang ina. Kasi hindi mo na ibibigay sa anak mo yung sinasabi mo. Ngayon, maghahanap ka ng return of investment. Parang imposible. Ang sa akin lang, sana sa awa ng Diyos, bigyan ka ng liwanag kayong dalawang mag-ina na magkabalikan at ipadama sa isa't isa ang pag-ibig, ang pagmamahal at ang pagkalinga na matagal nyo nang hindi nakuha sa isa't isa. Gaano kahirap mahalin ang isang anak. Salamat, Mama Carla.
Maraming salamat, Doctor Love.